Maraming nagtatanong sa akin kung paano daw kikita sa Reels. Guys, marami naman tayong mapagkitaan sa Facebook, hindi lang Reels, pwede din sa in-stream ads, at kung ma-invite din tayo sa performance bonus ay kikita din tayo sa mga photo or text na ating pinopost. So, paano ba tayo kikita dito sa Facebook? Totoo namang may pera, pero hindi madali at hindi rin malaki. Una, kailangan mong ma-invite sa ads on Reels. So before that, kailangan malinis ang ating account. Ang invitation sa ads on Reels, kahit konti lang yung followers mo, kung malinis ang iyong account, kung original ang iyong mga content, ay posibilidad na ma-invite kayo sa ads on Reels. Pero, kung profile ang gamit mo, kailangan mo pang i-turn on ang iyong professional mode. Kung mayroon kang Facebook page, ay kailangan mo din yung i-switch ang account sa professional mode. Mayroon din tayong mapagkitaan dito na stars, yung mabibigay ng gift ang iyong mga audience, in-stream ads. Pero sa in-stream ads, kailangan mo na minimum of 5,000 followers at kailangan mo ding makukuha ang 60,000 minutes viewed na requirement sa loob ng 60 days. Basta, ang importante dito, malinis ang ating account, iwasan natin na magka-violation tayo at mag-upload tayo ng mga original content. Dahil ang hindi original content ay makakuha yun ng violation. Noon, nakakuha din ako ng content policy issue dahil hindi ko ina-adjust ang resolution, hindi ko siya tinaasan, lalo na pag blurry ang ating contents. Kailangan na clear, kailangan na papasa tayo sa format dahil isa yun sa mga requirement na ma-monetize ang ating content. So, since na iniiwasan ko na yun, since ina-adjust ko na yun, ay hindi na ako nakakuha ng content policy issue sa aking Reels. Pwede mo naman yung i-adjust once mag-upload ka doon sa Reels. Pwede mo naman yung gamitan ng filter kung ang ating kamera ay hindi siya masyadong mataas ang resolution.
Okay, hindi madali ang mamonetize dito sa Facebook at hindi na masyadong malaki ang ating kikitain dito. Swerte na lang yung may mga performance bonus na invitation dahil maganda ang kitaan. Pero hindi din lahat kikita. Magdepende yan sa post rates natin or sa impression, in short sa distribution ng ating mga post at sa engagement. Kung konti lang ang post rates natin or impression sa ating content or post, ay hindi pa rin kikita. Or kung kikita man, ay konti lang. So, yung performance bonus ay paswertian lang. Mayroong nagtatanong sa akin, <coughs> ano daw ang tip para kumikita ang performance bonus. Guys, mag-experiment lang kayo, mag-upload kayo different time of the day at kung saan yung mataas ang maganda ang distribution, yun ang oras na gagamitin mo. That's all, and I hope na makakuha kayo ng information sa aking